Yan, pag ganyan na, tignan nyo naman, oh. Pwede na to. Lambot. Yun, isang napakagandang araw sa inyo mga manoy. Yung episode natin ngayon, magluluto tayong sinigang sa sampalok, pata ng baboy. Yan, mayroon tayong pata. Pinakulo na natin yan para siguradong malinis at malambot na siya. Yan, ano gagawin natin? Siyempre, maggisa muna tayong bawang at sibuyas. Sunod natin tong kamatis. Palabasin lang natin yung katas ng kamatis. Yan, dahil naglabas na ng katas yung kamatis natin, lagyan natin itong pata ng baboy. Mas maganda kasi pinapakulo muna to para malinis siya, mawala yung impurities niya, at malambot na rin siya. Yan, maglalagay na tayo ng patis. Tapos, tubig. Sakto lang. Lagyan na natin itong sampalok. Yan, palambutin muna natin yung sampalok para lumabas yung katas niya. Kaya pag ganyan na, lumabas na yung katas ng sampalok. Ilagay na natin itong puso ng saging kasi matigas din ito. Maglalagay na tayong pampalasa. Tapos, okra at siling berde. Madali lang namang maluto yung okra eh. Sabay na natin tong kangkong. Yan, takpan lang natin para maluto yung dahon ng kangkong. Yan, pag ganyan na, tignan nyo naman, oh. Pwede na to. Lambot. Alam nyo na yung kasunod niya, no? Yan, ready na ang ating sinigang sa sampalok, pata ng baboy. Siyempre, bago simulan yan, magdadasal muna tayo. Tubig muna. Sabaw. Mm, sarap ng pagkaasim ng sampalok. Puso ng saging. Sausaw natin dito sa patis sili. Mainit pa.
Yung masarap po. Kain po. Mm. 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 Sumabi yung sili.
Ay, salamat po. <clears throat> O yan, siguro nga dito naman yung episode natin. Salamat sa panonood. God bless.